Greetings mga Migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito yung ating bagong segment na kwento mo, opinion ko. So yung mga kwento na maikli lang na pwede nating pag-usapan at mabigyan natin ng opinion. Yung mga kwentong paranormal at katatakutan. So magbibigay ako ng opinion o mga suggestion para kayo po ay hindi na magambala o di kayo maisaayos o maibalik na sa normal ang inyong mga experiences. Lalong-lalo na pag kayo ay ginambala ng mga low vibration entity. So pwede nyong isend ang kwento nyo sa Messenger na Buhay na Salita TV o pwede din sa email na buhaynasalitatv@gmail.com. So huwag nating patagalin. Magpatuloy na tayo.
Magandang umaga o gabi man sa inyo, Migs. Gusto ko lang ibahagi ang kwento at karanasan namin sa rebulto namin na Santo Niño. Isang araw po kasi, nakita ko itong madungis. May putik po sa kanyang mga paa. At sa mukha po ay parang may mga buhangin o yung putik na nanigas na dumikit sa mukha. Yung bata po na gusgusin, parang ganun po ang kanyang hitsura. Itinuturi po kasi namin ang mga rebulto namin na parang buhay na tao. Binibigyan ng alay, dinadasalan. Tapos po isang araw, yun po ang nangyari. At meron akong narinig na usap-usapan sa mga kapitbahay namin na tuwing madaling araw po o di kaya alas 12 ng gabi, meron pong isang bata na nakasando na white na tumatakbo o naglalaro sa lansangan. Minsan na yung pinagsabihan ng kapitbahay namin na umuwi na at kung sino ba ang mga magulang niya. Pero yung batang yon ay hindi daw sumasagot. Ngumingiti lang tapos tumatakbo habang tumatawa. Hanggang ang balitang yon ay nakaabot sa aking mga magulang. At sinabi ko rin sa kanila na nakita ko ang aming Santo Niño na isang araw ay madungis ito. Ang mga magulang ko po ay Katoliko, relihiyoso din sila. Pero meron lang talaga silang ugali na nadala nila sa aming mga lolo at lola, na yung pagsasamba o tinuturi yung mga rebulto na isang buhay na tao, which is para sa akin ay hindi po maganda na practice.
Kahit na ganon, yung mga magulang ko na sumasamba o tinuturing buhay ang mga rebulto ay natakot po sila sa balita at saka sa sinabi ko. Kaya nakapagsunduan naming tatlo na kung maulit pa yon na makita namin na naging madungis ang aming Santo Niño at may balita na may batang gumagala sa lansangan tuwing gabi, ay dadalhin na namin ito sa simbahan. Baka kasi meron ng ibang mga elemento o kaluluwa na sumasapi dito. Hanggang lumipas po ang ilang linggo ay meron na namang balita na ganon. May batang gumagala sa lansangan. Kaya kaming tatlo ng mga magulang ko, tiningnan namin yung Santo Niño. At wala ngang duda. Parang siya talaga yung gumagala kasi nadumihan na naman ito. Nung last time kasi, nilinis namin siya. Pinunasan. Ulit na naman yung insidente na punong-puno ng putik ang kanyang paa at madungis ang kanyang muka at mga braso. Pati na yung damit niya na sando na kulay puti. Buti na lang nagkataon na linggo, walang trabaho ang aking mga magulang. Kaya dumiretso kami sa simbahan. Marami pang ang aberya nung papunta kami sa simbahan. Maraming mga bad omen na nagpapakita, tulad ng may biglang dumadaan na pusang itim na muntik ng masagasaan ni Papa. Papaliko na kami sa kanto, malapit na sa simbahan, ay may isang bata na biglang tumawid. Tumakbo ito ng napakabilis. Hindi na namin nakita kung ano yung hitsura niya. Ang pangyayari at nagpanik kami kasi muntik talaga siyang masagasaan ni Papa. Luckily po, nakarating kami sa simbahan na walang nangyaring masama. Noon ding araw na yon ay nagsimba kami na karga-karga ni Mama ang Santo Niño. Ang bigat-bigat nga daw eh, parang totoong bata yung kinakarga niya. Hanggang pagkatapos ng misa ay pinabindisyonan namin ito sa pare. Nagtaka si Mama kasi nung pauwi na kami, kinarga niya yung Santo Niño ay magaan na ito. Hindi na kasing bigat nung kinakarga niya ito nung nagsisimba pa lang kami. At praise to God na rin kasi nung pauwi na kami ay wala nang aberya. Nakauwi kami ng safe. Maraming salamat po, Migs, kung mabasa mo man ang message na ito. At sana magbahagi ka rin ng opinion mo tungkol sa nangyari sa amin. Kasi maraming katanungan sa isip ko. Hindi talaga ako naniniwala na si Baby Jesus yon. Para sa akin, ibang elemento yon na nagpapanggap lang o ginagaya yung Baby Jesus. Buti na lang talaga na pumayag ang mga magulang ko na pabindisyonan ito sa pare.
Mga migs, ito yung opinion ko. Para sa akin, hindi ako naniniwala din na si Baby Jesus yon. Kasi ang imahe ng Santo Niño ay metaphor lamang. Kumbaga parang pagbalik tanaw lang. Hindi yan dapat sinasamba eh. Hindi yan dapat kinukonsider talaga na deity eh. Kasi pag ganyan mga imahe, sinasakyan niya ng mga demonyo. At saka tama yung ginawa nila na pinabless nila yung imahe. Kasi rebulto pa rin yan eh. Gawa pa rin yan ng tao. Maari yang sapian. Pagpasensyahan niya mga migs ha, medyo maingay yung background ko ngayon. Kahit nga yung Santo Niñong hubad, hindi naman si Jesus na nagpapaandar dyan. Ibang entity na naman. At saka pag sabihin natin Niño, general term naman ang Niño eh. Dapat din intindihin nyo rin yung mga ibig sabihin. Pag sabing Niño, bata yan. Santo Niño, so santo na bata. So walang sinabi na santo na bata na si Jesus. So mag-ingat din kayo sa mga panlilinlang ng iba. Alam nyo kasi, ginamit ng mga Kastila ang imahe ng Baby Jesus para lansihin ang asawa ni Raha Humabon. Para makonvince si Raha Humabon na sumapi sa kanila. Some historians kasi, yung hindi mga mainstream na historians, so sa kanilang pagsasaliksik, na-attract yung asawa ni Raha Humabon sa isang Mama Mary na may karga-kargang bata. Tinanong niya kung sino yung bata. So sinabi, yun ay si Jesus kuno. Kaya itong mga Kastila gumawa ng paraan. Gumawa sila ng imahe na hindi kasali yung ina, yung bata lang, at binansagan itong Santo Niño, Santo na bata, na representasyon daw ni Jesus nung kabataan niya or nung paslit pa siya. At sa kultura naman ng Pilipino, naging exaggerated na. So kinukonsider nila na may buhay ang Santo Niño. At kung may buhay yan, paano pa naging Jesus yan? 'Di ba? So parang aparisyon na yan ng isang batang kaluluwa. So parang ginaya lang nila yung kumantong. Ang delikado dyan, open vessel siya. Hindi tulad ng kumantong na meron ng nagmamay-ari sa vessel na yon. So meron ng inassign yung monk na kaluluwa doon. So pag naging open vessel siya, kahit anong klaseng entity pwedeng sumapi. Kasi habang dinadasalan mo yan, sinasamba mo yan, nag-share ka ng energy at nag-feed yung entity na yon sa energy na yon na galing sa'yo sa pagdarasal mo. So kung meron kayong Santo Niño, ipa-bless nyo. Kung wala kayong time para ipa-bless, humingi kayo ng holy water sa simbahan, tapos wisikan nyo parati ng holy water. Ganun lang.
So mga Migs, yan na po lahat sa ngayon. At kung hindi kayo kontento sa aking opinion, i-comment nyo lang dyan sa comment section yung mga suggestion nyo. At sa mga gustong mag-share ng kwento, pwede nyong i-comment, pwede nyong i-send sa messenger, at pwede ding i-email. So kita-kits na lang tayo until next topic. Thank you mga Migs!